Okay, shoutout sa inyo ha. Romnick. Ay, shout out. Ay. Sino ba kasama mo dyan? Ha?
Mga guys na idol.
Ay.
Kanina ka pa namin naman.
Pangalan mo ito?
Kanina, Richard.
Richard. Ay, sige. Shout out.
Palagi ko pinapanood yung ano.
Go.
Thank you, sir.
Ah, sige.
Thank you, idol.
Taba oh.
Pwede bang kumirit kita?
Sige, sige lang.
Thank you. Thank you, idol.
Sige, sige. O, taba oh.
Salamat, idol.
Oo, sige. Ingat, ingat. Taga saan kayo, sir? So, ayan. Hey, sir.
Anong channel mo, sir?
KGKATROPA MOTOvlog.
Hindi nakikita ito.
Ah, shout out. Ano pangalan mo?
Mr. Humble, sir. Bago-bagong ano pa lang, motovlogger.
Ah, sige. Shout out, shout out.
Nag-PM sir.
Ay, sige, sige, sige. Hey, sir.
Pero sir.
Ah, shout out kila ma'am. Ayan. Ang pangalan, ma'am?
Pangalan ko, Lerma Chidoro.
Taga saan po kayo?
Cordon lang po.
Cordon?
Sa sentro po.
Ah, sir. Ayan sila, ma'am.
Bakit po, sir?
Hindi, nagpa-vlog po ako. Taga Naguilian po kami.
Hello po! May shout out, Char!
Oh, shout out na kayo.
Shout out sa mga pogi dyan!
<laughs>
Po.
Sige.
Thank you. Sa puwit.
Alright, what's up mga katropa? So today it's Sunday. So magra-ride tayo ngayon. Pupunta tayo ngayon sa Cordon, yung sinasabi nilang Isabela View Deck. So kaka-open lang daw. Shoutout pala sa mga Team ISOR or ISOR, Isabela Smash Honor Republic. Yan, so shoutout sa inyo mga sir. So bagong lot mga katropa, pasok intro.
Alright mga katropa. So nandito na kami sa Isabela Viewpoint. Oh, so ito yung entrance niya. So ito yung highway, pagkalagpas ng checkpoint. Yan, pagkaahon. So makikita dito yung yun, Isabela, thy will be done. Sabi nga ganun. Kasi yan. So pasok tayo sa loob.
Wala na agis ka sa akin.
<laughs> So pasok tayo sa loob. Ito yung kanyang pangalan, Heaven's Gate Isabela Viewpoint. Alright, so maglalagin lang tayo. So ayan sila ma'am. Ayan. Shout out po kay ma'am. Alright, so tara na sa taas. Ay, ito yung ayaw ko eh, pataas. <laughs> Hindi pa tayo nakakalahati, mapagod na tayo dito. Alright, kung merong Landingan Viewpoint, meron din namang Isabela Viewpoint. Tignan natin sa taas kung anong meron. Gusto nyo pumunta dito mga katropa. <laughs> 20 pesos lang entrance.
Sulit ka na sa pagod.
Sulit ka na sa pagod. Wait lang.
Yan po. Daanan papunta sa langit.
Yan, may packet pa dyan. Ayan.